Mapagpalang araw sa inyong lahat. Welcome sa Daily Word ng Hope Center. Ang pag-aaralan natin ngayon ay pamamagatan nating Liwanag sa Dilim. Basahin natin ang salita ng Diyos sa Aklat ng Awit, Kabanata walumpu't anim, talatang lima. Tunay na napakabuti ninyo at mapagpatawad at puno ng pag-ibig sa lahat ng tumatawag sa inyo. Ang buhay natin ay maihahalin tulad sa isang bulaklak na nasa gitna ng tuyong lupa. Kahit na yung mga nagtitiwala kay Jesus, dumarating yung panahon na para bang ang dilim-dilim na ng buhay, na parang puno ng paghihirap at walang sigla ang ating buhay, na para bang lahat ng pagsubok na ating hinaharap ay tila wala ng katapusan. Si David, nung kung babasahin natin yung Kabanata walumpu't anim talatang isa, mababasa natin na siya ay duma- dumadaing sa ating Panginoon at sinabi nga niya na, Panginoon, dinggin ninyo ang aking panalangin sapagkat ako ay naghihirap at nangangailangan ng tulong. At yung binasa natin kanina sa eighty-six verse five, ang sinabi, ang sinabi sa salita ng Diyos na napakabuti ng Diyos at mapagpatawad at, at patuloy na nagbibigay ng pag-ibig sa lahat ng tumatawag sa Kanya. Sa panahon na puno tayo ng paghihirap na para mapakiramdam natin ang dilim-dilim na ng ating buhay na parang wala nang katapusan ang ating paghihirap. Alalahanin natin na ang Diyos ay nagpapadala ng liwanag sa gitna ng kadiliman. Tulad ng bulaklak na kahit nasa tuyong lupa ay namumulaklak pa din at tumutubo na maganda. Ang Diyos ay nagbibigay ng pag-asa. Pakatandaan natin na ang ating Diyos ay Diyos na tapat sa kanyang mga salita. Ano man ang mga paghihirap na ating dinaranas, ano man ang ating mga pagsubok na hinaharap, huwag tayong makakalimot na humingi ng tulong sa ating Diyos. Patuloy tayong manalangin at umasa na ang ating Diyos ay mapagpatawad at handang tumugon sa anumang ating mga kahilingan. Basta patuloy tayong magtiwala at patuloy tayong manalangin sapagkat ang ating Diyos ay tapat sa kanyang mga salita. Patuloy nating ipagkatiwala sa Kanya ang lahat dahil siya ay tapat sa kanyang mga salita. Mapagpalang araw sa inyong lahat.